Ito na yung nilabas nating inahin guys. Kanina pa ito ng gala ng gala kasi naghahanap po ng paitlogan. Pero nandun na ang paitlogan niya guys. Hindi siya doon talaga mangitlog. Iwan ko bakit ito ay lagi na lang na ano guys. Oh, tingnan mo guys. Oh, tingnan mo guys. Tingnan mo guys. Oh, tingnan mo guys. Para mangingitlog na to guys. Bibi, bibi. Ano yung ko to guys? Kuhan ko sa pugad guys. Sorry guys. Guys. Yun na guys. Oh. Parang gusto na talaga siya mangitlog guys. Ako talaga. Parang gusto na mangitlog oh. Hindi pa talaga siya oh. Ito kasi yung pugad niya guys. Ayan oh. Itlog na guys. Itlog na guys. Itlog na guys. Itlog na guys. Yan na guys. Yan na guys. Yan na guys. Okay guys. Nakaitlog na siya guys. Yan. Kasi hindi pa kasi nangitlog eh. Gala pa ng gala. Ayan. Ito pa yung ibang itlog niya guys. So, lagay ko na lang dito na yan guys. Kasi kanina hindi siya nag... Ayan pa guys. So, ayan na guys. Oh, ayan. Kanina pa kasi ito ng gala ng gala guys. Ilagayan ko na dito sa pugad. Umalis naman. Yun. Tuloy, hindi na kapag itlog sa pugad talaga guys. Doon na talaga sa labas. Buti na lang nahabol pa natin. Nalagay pa natin sa pugad. Oh guys, so tingnan mo guys. Pati yung itlog niya guys, hindi naman siya marunong magdala. Oh, guys, so tingnan mo guys. So baka masanay na. Kasi una pa lang kanyang pagitlog nito guys. Mga itlog niya yan guys. Oh, baka masanay ra sa katagalan niya guys sa pagpangitlog ng ganyan. Oh. Huwag mo namang sirain yung mga itlog mo.
Oh. Yan, huwag namang yan oh. Inayos ko na kanina yan eh. Ginulo mo naman. Yan. Sana masanay na siya sa kanyang mga itlog guys. Na may pugad po siya kasi ito pa ang una niyang pag-itlog sa pugad guys. Kasi dati nangitlog lang siya sa loob ng kulungan. At ngayon sa paglabas natin, ito na ang kanyang ginagawa. Hindi niya alam ang pag-ayos ng kanyang pugad. Ito talaga ang mangyayari sa ating inahin kapag hindi pa niya alam na mangitlog sa pugad. Dindihin na lang natin guys. Kasi simula pa lang niyang mag-itlog dito sa pugad. Yan. Ay. Yan guys, nabutas tuloy guys. Naku guys, sayang. Ganyan ang mangyayari guys sa mga itlog guys na hindi niya alam paano guys nanuhin. Nabutas na tuloy guys. Okay guys. Sana masanay na siya sa kanyang itlog guys. Isa ang nabutas guys. Ito. Sana wala nang mabutas. Okay guys. Ito na guys yung itlog. Niluto na natin. Yan po. Para mayroon na tayong pang-ulam mamaya guys.
At ito guys, nilagay ko kasi dito yung isa pang itlog niya. Ipang-apat po to. Kanyang itlog. Ilagay ko mamaya doon sa kanyang initlogan na pugad. Okay guys, nilagay na natin yung isa pang itlog niya guys. Yan. Tatlo, hindi ba nabasa guys? Hindi naman guys nabasag. Ito, hindi. Okay. Yan ang tatlo niyang itlog. Para makita talaga. Yan o. Okay, hanggang dito na lang po. Bye.